Narito ang sampung bagay na hindi mo dapat gagawin sa loob ng inyong bahay ngayong paparating ang twenty twenty-four. Kailangan mo na itong alisin sa loob ng inyong tahanan dahil ang mga ito ay naghahatid ng bad luck sa inyong pananalapi, kalusugan at samahan ng pamilya. Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video. Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang sampung bagay na dapat mong alisin sa loob ng inyong bahay. Bago pa man pumasok ang twenty twenty-four, kailangan mo na itong alisin dahil ang mga bagay na ito ay maghahatid lamang ng dose-dose ng kamalasan ngayong twenty twenty-four. Kaya kailangan mo na itong alisin ngayong papatapos na ang taong twenty twenty-three. Ano-ano nga ba ang sampung bagay na ito? Ang unang bagay na dapat mong tanggalin sa loob ng inyong bahay bago pumasok ang twenty twenty-four, ito ay ang mga sirang kagamitan, katulad ng mga sirang baso, mga sirang plato, mga kaldero, lahat ng mga kagamitan sa kusina, pati na rin sa inyong kwarto at sala. Kailangan nyo nang itapon ang mga basag na kagamitan dahil mag-a-attract lamang ito ng kawalan ng salapi at hindi magandang samahan ng pamilya. Ang pangalawang malas sa loob ng bahay na kailangan mo nang tanggalin bago pa man dumating ang twenty twenty-four, ito ay ang mga tinik na halaman sa loob ng inyong bahay. Ano-ano nga ba ang mga tinik na halaman na ito? Katulad ng cactus, mga roses, or kahit ano pa mang halaman basta meron itong mga tinik, kailangan mo na itong tanggalin sa loob ng inyong tahanan. Alam mo bang base sa mga pampaswerte, hindi pinapayo na dapat kang maglagay ng mga tinik na halaman sa loob ng inyong bahay dahil ang mga ito ay mag-a-attract lamang ng dose-dose ng kamalasan, lalong-lalo na sa inyong kalusugan. Ang may mga tinik na halaman ay nag-a-attract ito ng bad luck sa inyong buhay, kaya kailangan mo na itong tanggalin, hindi lamang ngayong twenty twenty-four, kundi habang buhay kang hindi dapat naglalagay ng mga tinik na halaman. Mas mainam na mag-display ka na lamang ng mga money plant katulad ng money tree, lucky bamboo at Monstera adansonii dahil ang mga ito ay maghahatid ng swerte ngayong twenty twenty-four.
Ang pangatlong dapat nyo nang tanggalin sa loob ng bahay bago pa man dumating ang twenty twenty-four, ito ay ang mga lumang kalendaryo. Kung kayo ay nahihilig ng magtago or mag-stock ng mga lumang kalendaryo sa loob ng inyong tahanan, kailangan nyo na itong tanggalin dahil mag-a-attract lamang ito ng hindi masaganang buhay. Ito ay nagsisimbolo ng stagnant ng paghihirap. Ang lumang kalendaryo ay nagsisimbolo ito ng mga alaala ng lumipas or hindi ka nakaka-move on at ito ay maghuhudyat na hindi ka makakausad sa tagumpay. Kaya pinapayo ng mga feng shui na alisin mo na ang mga lumang kalendaryo. Ang pang-apat na pinakamalas sa loob ng tahanan, ito ay ang mga sira-sirang wallet or mga sira-sirang kagamitan. Kung kayo ay nahihilig gumamit ng mga lumang kagamitan, halos sirang-sira na ito, huwag nyo na itong gamitin pa sa twenty twenty-four, lalong-lalo na ang inyong mga bag or wallet. Dahil ang mga ito ay mag-a-attract lamang ng kawalan ng salapi, hindi magandang daloy ng benta sa negosyo. Kaya kailangan nyo nang bumili ng bagong wallet sa twenty twenty-four. At ang kulay ng wallet na naaayon sa twenty twenty-four na maghahatid sa inyo ng kasaganahan at swerte, ito ay ang color green or yellow na wallet. Dahil ito ay sumisimbolo ng earth element na siyang tumutugma sa Wooden Dragon twenty twenty-four. Ang panglimang pinakamalas sa loob ng inyong bahay, ito ay ang pananatiling madumi ang inyong mga silid o kaya naman ang inyong mga kagamitan. Kung kayo ay palaging tinatamad sa paglilinis ng bahay at masasalubong mo ito ngayong bagong taon, alam mo bang sinasabi ng mga pampaswerte, nagre-replika ang maduduming silid or tahanan? Alam mo ba na sinasabi na kapag madumi ang kapaligiran ng ating bahay, ito ay isang malaking harang para makapasok ang positibong enerhiya or swerte. Kaya kung gusto mong swertehin ngayong twenty twenty-four, alisin mo na ang mga nakakasagabal sa inyong tahanan, mga alikabok sa dingding, sa kisame, sa bintana. Lahat ng parte ng inyong bahay ay kailangan mo itong linisan bago pumasok ang twenty twenty-four. Nang sa ganun ang swerte ay tuloy-tuloy ang pasok sa buong taon nyo ngayong twenty twenty-four. Ang pang-anim na pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga basag na salamin. Pinapayo ng mga eksperto na huwag kang magde-display ng mga basag na salamin sa inyong bahay. Ito ay sumisimbolo ng isang masamang pangitain, lalong-lalo na sa inyong kalusugan. Ibig sabihin nito, lahat ng miyembro ng inyong pamilya ay sunod-sunod na magkakasakit. Dahil ito ay sinasabing daanan ng portal ng mga masasamang elemento. Kaya kailangan mo nang tanggalin ang mga basag na salamin. Malaki man ito o maliit, kailangan mo na itong itapon.
Ang pangpitong pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang barya or mga kinakalawang na barya. Ikaw ba ay naghihinayang sa mga nangangalawang na barya? Kailangan mo na itong tanggalin bago pa man pumasok ang twenty twenty-four. Dahil alam mo bang, ang mga maduduming barya o mga nangingitim na, kinakalawang na, kailangan mo na itong tanggalin dahil ito ay mag-a-attract lamang ng kawalan ng salapi. Parati kayong nawawalan ng hanap buhay, mabagal na takbo ng negosyo, pati na rin sa inyong trabaho. Maaaring sa loob ng twenty twenty-four, kayo ay mamalasin sa inyong negosyo o trabaho. Kaya kung meron kayong mga kinakalawang na barya, mainam na ilagay mo lamang ito sa isang garapon at ilagay sa labas ng bahay o sa likod ng inyong bahay. Kailangan mo itong ilagay sa loob ng garapon at ilagay mo rin ito sa likod ng bahay para hindi ito makaakit ng kamalasan. At ang pangwalong pinakamalas sa loob ng bahay kapag sasapit na ang bagong taon, ito ay ang mga bulok na ingredients. Kung kayo ay merong mga bulok na ingredients sa inyong kusina katulad ng mga bawang, sibuyas, mga sili, o kaya naman mga laurel. Kung kayo ay merong mga laurel na nabubulok na sa inyong kusina, kailangan nyo na itong tanggalin dahil ito ay maghahatid lamang ng dose-dose ng kamalasan sa inyong buhay. Ang laurel ay pinaniniwalaan itong may hatid swerte kung ito ay palaging bago at hindi ito natutuyo or nabubulok. Kapag nakikita mong ang laurel ay inaalamag na o kaya naman sira-sira na ito, kailangan mo na itong itapon para hindi na ito maghatid bad luck sa inyong buhay. Ang pangsyam na bagay na pinakamalas sa loob ng bahay, ito ay ang mga lumang punda. Alam mo bang sinasabi ng mga eksperto na pagsapit ng bagong taon ay dapat kang magpalit ng mga punda sa inyong kwarto, pati na rin sa inyong higaan. Dahil ang mga lumang punda, sumisimbolo ito ng isang mabagal na pag-usad patungo sa tagumpay, kasing tulad din ito ng kalendaryo. Ito ay nakapokus sa nakaraan at hindi ka nakakausad patungo sa tagumpay. Kaya kailangan mo nang alisin ang mga lumang punda at kailangan mo na itong palitan ng bago bago pa man dumating ang twenty twenty-four. At ang pinakamainam na kulay na punda na inyong gagamitin, ito ay ang color yellow or color green. Dahil ngayong twenty twenty-four, ang dalawang kulay na ito ang magbibigay kasaganahan at swerte. Ang pangsampung bagay, ito ay ang mga matatagal ng kagamitan katulad ng cosmetics, mga pampaganda, katulad ng mga lipstick, makeup, mga pulbos, Kung kayo ay merong mga kagamitan na ito at ito ay lumang-luma na at hindi nyo na ito nagagamit, kapag nakita nyong expired na ito, itapon nyo na ito bago pa man ito maghatid ng matinding kamalasan sa inyong buhay at sa inyong pinansyal. Pinaniniwalaan na kapag meron ka ng mga lumang cosmetics, ito ay maghahatid lamang ng bad luck sa iyong buhay. At yan ang sampung bagay na kailangan mo nang alisin bago sumapit ang twenty twenty-four. Subalit lagi mong pakatandaan na ito ay isang gabay lamang. Lagi mong isaalang-alang na ang mga desisyon o resulta ng ating buhay ay bunga ng ating pagsusumikap. At lagi mo pa rin tatandaan na kailangan mong manalig sa Maykapal para maabot ang iyong pinapangarap. Maraming salamat sa pagtapos ng videong ito. Narito ang isang pinaka-powerful bracelet para matanggal na ang sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya. Ito ay tinatawag na the most powerful bracelet to cut ancestral karma cords or karmic ties. Ito ay isang natatanging kristal na kung saan mahirap itong hanapin, nakukuha lamang ito sa ibang bansa. At ang crystals na ito ay napatunayan at napag-aralan namin na ito ay nagtatanggal or nagpuputol ng sumpa ng kahirapan. Ito ay tinatawag na Sunstone Crystal Bracelet. Pinuputol at tinatanggal nito ang sumpa ng kahirapan dito sa mundo. Ito yung tinatawag na Sunstone Crystal, kung saan ang Sunstone Crystal ito ay nababagay pagdating sa ating mga bad karmic ties. Kung kayo ay nakabilang sa seventh generation ancestral karma, palagi kayong minamalas sa buhay kahit ginagawa nyo naman ang lahat. Patuloy naman kayong gumagawa ng kabutihan at hindi naman kayo nakakasakit ng kapwa. At meron din tayong mga sinasabing malas sa pag-ibig, malas sa pananalapi, malas sa kalusugan. Ang crystals na ito ay siyang puputol ng bad luck or kamalasan sa ating buhay. Ito ay kailangan mong suotin araw-araw, lalabas ng bahay or nasa loob ng bahay. Pwede mo rin itong gamitin sa pagtulog. At ang maganda dito ay habang buhay mo na itong magagamit bilang proteksyon or talisman para maputol na ang sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya. Ang sunstone crystal ay natatanging kristal para matanggal ang sumpa ng kahirapan or ancestral karma. Kung kayo rin ay merong mga past trauma sa inyong relasyon, trabaho o eskwelahan, o kayo ay nakakaranas ng matinding karamdaman sa buhay, kailangan mo na itong suotin habang maaga pa Nang sa ganon ay matanggap mo na ang good news at kaginhawahan sa iyong buhay. Lahat ng kamalasan sa iyong buhay ay mapuputol na ng sunstone crystal or powerful bracelet na ito. Ang pinakamaganda pa dito ay habang buhay mo na itong magagamit. Pwede mo pa itong ipamana sa inyong mga anak. Ang tamang paggamit lamang nito, susuotin mo ito araw-araw sa iyong dominant hand. Halimbawa, kung kanan ka, ay kanan mo rin ito isusuot. Subalit kung sa kaliwa ka, kalawete ka, kaliwa mo rin ito isusuot. At ang pinakabawal na gawin dito sa sunstone crystal, bawal itong ipahawak sa iba o sa mga hindi nagmamay-ari nito. At bawal din itong dalhin sa mga negative places katulad ng lamay, mga burol, o kaya naman sementeryo. At ang tamang pag-energize nito, ibibilad mo lamang ito sa sikat ng araw, bandang alas dose ng tanghali. Once a month or isang beses mo lamang itong i-energize sa sikat ng araw, nang sa ganun ay lumakas pa ang kanyang bisa. Ang bracelet na ito ay available lamang sa amin dahil nagmumula ito sa bansang Brazil at meron din kami sa bansang South Africa. Ang powerful crystals na ito ang siyang puputol ng sumpa ng kahirapan sa inyong pamilya. At kung kayo ay nagnanais na magkaroon ng bracelet na ito, ito ay available sa amin sa Shopee Store at pwede rin kayong magdirektang order sa amin. Pwede kayong mag-comment dito sa aming YouTube channel at Facebook page. At ang good news, meron pa kayong matatanggap na anim na libreng crystals na magbibigay sa inyo ng swerte. Tinatawag itong six luckiest crystals. Ito rin ay makakatulong sa inyo para mapaboost ang inyong mga hinihiling sa buhay. Ang anim na crystals na ito, ito ay ang citrine, tiger's eye, rose quartz, green aventurine, amethyst at clear quartz. Ito ay pampaswerte sa inyong kayamanan, salapi, love life at proteksyon, ganun din sa kalusugan. Magandang maganda ito dahil meron kayong citrine. Ito ay ang tinatawag na stone for manifestation. Lahat ng hinihiling nyo ay matutupad sa pamamagitan ng citrine crystals na ito. At ito rin ay tumataas ang value, katulad din ito ng diamond at ginto. Habang tumatagal ay tumataas ang presyo ng citrine. Sana ay magkaroon kayo ng mahiwagang sunstone bracelet na ito. At sa mga magtatanong kung magkano nga ba ang bracelet na ito, ito nga po pala ay nagkakahalaga ng three thousand pesos at meron pa kayong matatanggap na regalong Six Luckiest Crystals. Ito ay exclusive lamang ngayong November hanggang December. Kung kayo ay nais na mag-avail nito, i-click nyo lamang ang link na nakalagay dito sa comment section. At meron tayong ibabahaging munting panalangin para sa ancestral karma sa hulihan ng videong ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lamang.